Hello po mga kalaki, alas singko na naman po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong last draw. Ngayon pong five P M, lahat po ng mga uh, followers natin yan na mga nagtatrabaho, mga galing sa work, mga galing sa mga opisina, uh, sa mga sobrang busy dyan na hindi po nakalaban, nakataya po kaninang umaga. Abay, meron po tayo mga available lucky numbers po na bagong-bagong sumada po para po sa inyo. Ganyan po namin kayo kamahal. Hindi po namin kayo papabayaan sa mga lucky numbers at maraming salamat po. Congratulations po sa mga pinalad na, sa mga nanalo na. Sa mga hindi pa po, wag po tayong mainggit dahil meron mas maganda pong kapalaran na nag-aantay sa iyo. Maniwala po kayo sa amin. Kaya ang mga lucky numbers namin, hindi po kami titigil na mamigay ng mga lucky numbers sa inyo dahil wala po kayong sawang pagsusubaybay at kumukuha sa amin ng mga tips at ideas. Kaya eto na, hindi na po natin patatagalin mga kalaki. Ang mga lucky numbers natin ang paborito ng mga nanay, ng mga tatay, ng mga lola, ng mga uh, subscribers natin dyan na lumilipat na po dito sa amin na talaga lang po nakakaengganyo. Mas, may nagchat-chat na, Sir Red, muntikan na, isang, isa, isa, isa na lang nanalo na sana ako. Maganda, di ba nakakatuwa? At least, di ba, na, na, nabibigyan natin sila ng kasiyahan, yung excitement. So, baka ikaw na lang ang hindi naka-follow sa amin, baka ikaw na lang hindi sumusubok sa amin. Subukan mo naman dahil baka ikaw yung hinahanap namin na susunod na milyonaryo o kaya sa mga lucky numbers na mag-uuwi po ng five-digit lucky numbers, which is, uh, ang panalo po niya yata ay fifty thousand o one hundred thousand. Kaya eto na, kunin mo na ang mga kumpletong numero ngayon po. Mamimigay tayo ng tatlong three-digit, tatlong two-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon, kaya pwede mo nang kunin. Eto na po, eto na, eto na. Ibibigay ko na sa inyo. Ang unang two-digit lucky numbers mo ay, uy, pwede po ito ha, sa abroad at Pilipinas. Kahit saan po ang lucky numbers namin. S T L, Lotto, All Nation, National, pwede po yan. Eto na po ang two-digit lucky numbers, number five at number twenty-two. Yun po yung una. <clears throat> Ang pangalawa po, number seventeen at number twelve. Ang pangatlo po, number twenty-three at number eight. Ayan. At ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number seven seven three. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number eight two six. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number nine one two. Ayan po mga kalaki ang pangatlong two-digit lucky numbers. Siyempre, isunod na rin po natin ang ating four-digit lucky numbers. Kaya ang four-digit lucky numbers mo ay number two eight zero five. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number nine one seven seven. Ayan. At ang pangatlo po, number three, three, six, two. Ayan po mga kalaki ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers na bigay na po natin. At tandaan niyo po, pag inilaban niyo po yan, make sure po na nakarambol yan para sa ganun mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Eto na po, bago natin ibigay ang, ang five digit lucky numbers na dalawa at six digit lucky numbers na dalawa, sa mga bago po sa Facebook namin dyan, na mga uh, nanonood dyan, dapat po nakapollow po kayo sa amin, sa aming legit na legit na account. Red Parunquin po ang hanapin sa Facebook na meron pong three hundred fifteen thousand followers po mga kalaki. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na merong fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen. Ayan po, at naka, uh, ayan po, ayan po yung legit na account namin at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na legit na account namin sa Facebook, ano po. At syempre meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay Red Parunquin din po na merong sixteen thousand three hundred followers. At sa TikTok, meron din po tayong TikTok account, Red Parunquin din po na merong four hundred eighteen thousand followers mga kalaki. Legit na legit po kasi na nakapagpanalo tayo, kaya dumadami pong followers natin. Kaya sana po isa ka sa mapanalo namin. Malay mo naman po, di ba, yung birth month at birth year mo pala ang swerte sa amin, sa atin. Kaya sa mga interesado po sa mga pagpa-private consultation, wala pong bayad ang lucky numbers namin na. Private consultation po ang may membership fee at ito po ay good for three months. Kami po magbibigay sa iyo ng tatayaan mo sa loob ng three months at sana mapanalo ka rin namin tulad nila mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na make sure po ah, na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po na makausap niyo po ako ay hindi po ibang tao. Okay? So, ito na po mga kalaki ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Kunin mo na. Ito na po mga kalaki. Okay, so ang five digit lucky numbers mo ay number eleven, number seventeen, number twenty-four, number thirty-three, at number thirty-six. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-two, at number fifteen. Ayan po yung pangalawa mga kalaki. Okay. At syempre po, uh, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po natin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Alam nyo, ang lalaki na ng price. Naglibot ako kaninang maga nung namalengke ako. Ang lalaki na po ng price. Talaga makakapagpagawa na tayo ng limang bahay, makakapag-donate tayo sa church, makakapagbigay tayo sa mga lola na mga tinutulungan ko, di ba?
Ang saya-saya pong manalo. Sana isa sa atin ang manalo ngayon pong uh, Ber month. Sana ibigay na ni Lola Carmen yung mga numero na kailangan natin. Kaya eto na po mga kalaki, ang unang six-digit lucky numbers ngayon na. Number fourteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-three, at number six, at number twenty-four. Ayan. Ayan po yung una. Ito na po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Ang pangalawa po ay number twelve, number thirty-eight, number forty-two, number twenty, number twenty-four, at number five. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky numbers. Nakumpleto na po yan. Takbo na sa suki yung outlet. Ha? Ingat-ingat mga kalaki at good luck sa inyo. At sana palarin po tayo ngayong Ber months bago po magpasko. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po. Ayan. Shout out po sa pamilya Mon- Montenegro. Ayan. Pamilya Montenegro po ng ano to? Las Piñas City. Hello po dyan sa mga pamilya Montenegro dyan sa Las Piñas City. Congratulations po sa inyo at napanalo rin ko, napanalo ko na rin po ang Las Piñas. Napakadami ko nang napanalong bayan ng mga city, ano. At sana ikaw na nanonood dito ngayong alas singko ng hapon, ikaw naman ang mapanalo ko. Okay, so mga kalaki, at siyempre po, uh, dyan naman po tayo sa abroad. Ito abroad naman po sa mga O F W po dyan sa Israel. Uy, hello po sa Israel dyan. Maraming maraming salamat po at sana po okay na po kayo lahat dyan. Maging masaya po sana ang Pasko nyo at gusto ko mapanalo ko ang Israel. Israel, tututukan kita. Tututukan kita, Israel. Kaya sana po magpa-member na po kayo, Israel. So, God bless you po at ingat po at Merry Christmas po. At sana po, isa kayo sa mabigyan ko ngayong biyaya ngayon po magpapasko. Good luck po.